Yan guys, papunta tayo ng evacuation 1. Yan. So, paahon naman tayo guys. Paahon ng paahon. So, maputik dito sa amin, sa area namin. Kasi may bagyo tayong paparating. Maputik dito at sana kayanin ng ng Rusi Chariot dito. Yan. So, pag bumalik tayo, puro na paahon. So, may karga tayong hagdanan para doon mamaya sa pagputol natin ng mga kahoy. Kayang-kaya naman kahit pabato. Yun, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo sa ating YouTube channel. Yan. Parang mahulog na yung ating ano. Yan, nandito na tayo sa maputik na portion. Malalim dito. Dapat pala ito tinambakan guys. So, lalim oh.
Yan, ito yung matarik, no? Ito yung matarik na sinasabi natin dati na minsan naalanganin dito yung Rusi Chariot pagka hindi mo siya nilogger. So tayo naman, wala kasi tayong karga naman na mabigat, kaya kahit wag na natin siya ilogger ay kakayanin po yan. So walang logger po yan, tingnan niyo sa baba, walang logger yan. Continuous lang yung primera. Continuous lang natin yung ating primera para kayanin. Yan. Yun, kaya-kaya ng primera yan dito. Kahit segunda nga kaya eh. Kaso lang sa ngayon, medyo maputi kasi siya. Kaya hindi natin primera. Pero pag maganda yung panahon, kaya po ng segunda yan doon. Parang bukyo din po, kaya-kaya po ng second gear. Yun. So next change oil natin, coming this week, mag-change oil tayo. Ipapakita ko sa inyo yung langis na ginagamit ko dito. So nabibili ko lang din sa mga auto shop, pero talagang legit po kasi itong aking Rusi Chariot. Magto 2 months na to na hindi ko na change oil, pero yung tunog niya matining pa rin mga ka-best friend. So ibig sabihin yung oil na yon ay maganda para sa ganitong makina. So kahit uminit yung makina, biyahe mo ng mga 2 hours na biyahe tuloy-tuloy, hindi po maingay yung makina niya. Napakatining pa rin po. Kaya katulad nito, matining siya. Unlike dun sa mga naunang bili natin ng mga oil, na after 1 month, o di kaya hindi pa nga naabot 1 month, sobrang ingay na ng makina.
So yung nabili kasi natin nung una ay 20W50. Recommended naman siya sa mga motor, kaya nga lang nakadepende siguro sa ano, sa klase ng oil. Kasi yung oil na nabili ko, ano to eh, 10W40. Pero good na good, goods na goods siya eh. Kahit tumagal na biyahe natin, hindi maingay yung ating makina. Matining pa rin. Kahit uminit yung langis ng uminit, ay napakatining pa rin ng makina niya. Yun ang napansin ko dito. Kaya next week, siguro mag 2 months and ano na siya, 1 week. So, si-change oil ko na siya. Same oil pa rin yung gagamitin ko. Kasi nung pag-change oil ko ng una nito ay grabe ang tining niya guys nung bagong change oil ko. Ang tining ng makina. So first time ko nakagamit ng ganong oil, pero papakita ko na sa sunod na lang. Sa sunod na vlog natin. Papakita ko sa inyo kung anong klaseng langis. Pero ano siya eh, recommended naman siya sa lahat ng motorcycle. You know, kahit 2 months na na hindi ko siya na-change oil, pero tahimik na tahimik pa rin siya guys. Hindi mo siya marinig na lumalagatik, hindi mo marinig na kung anong ingay dyan sa loob ng makina. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, mga best friend, subscribe na po kayo sa ating YouTube channel. Ayan. Click nyo po yung notification bell dyan sa baba. Click nyo po yung bell on. So, malalim lang kasi mga lubak dito, kaya kumikempang-kempang yung ating chariot. Kabilaan yung lalim ng lubak. Kapakaputik dito.
Yun, kaya-kaya. Yun, talagang napakaputik dito. Yun, oh. Yun. So, nakalagpas na rin.